Good morning, mga singgawng.
Morning, mga singgawng.
Ang mata tag sayo.
Tagsayo eh.
Napasta sa mga estudyante. So, si oras
Oh, 5:20 na.
5:20 na, mga singgawng. O, tara. Putos ta sa tong mga kuan. Makahatag ta karon og mga kuan lang.
Makahatag lang tag mga snacks sa mga bata ron.
Snack na ba tong ihatag. So tara, ato asa ning pang habaon.
Abo ah. Mga
Pares nga sito ipanghatag, mga singgawng. Ngari.
Hey, namoy baon?
Nay, dong, eskwela. Eskwela na pa dong. Namoy pang snack. Wala. Sige, tagaan ta mo pang snack ha.
Snack ha?
Asa.
Ay, kadlo kay kami matag mi mga snack sa mga bata. Taga diri ra man mi
Ah. Sige.
Ha?
Wala, ma.
Baon ninyo ha?
Isa, tag ma, isa. Isa, isa.
Ha.
Isa.
Pang-snack lang yung gracias ha?
Oh. Mapo na niya isa duha pod ha.
Ano na ito? Tabuelan.
Salamat ya ya.
Ah, sige, amping.
Oh, sige, bye-bye. Amping.
Tatandaan mo pa ba tayong dalawa ay unang makita?
Dong.
Dong, eskwela na mo?
Pila mo?
Alisa. Eskwela na mo? Namoy pang snack. Tagaan ta mo pang snack ali.
Ha?
Makaon ba? Ali.
Ano ka? Ah, mami, hatag mi dito sa mga bata.
Isa. Ano pa na?
Tama.
Oh, ya.
Ug na mangutana yung mama na ang wala Tabuelan Vines ang panghatag.
Ah, sige, salamat.
Salamat ya. Salamat ya.
Amping.
Natatandaan mo pa ba inukit kong puso sa punong mangga?
Go.
Do, eskwela na ka?
Eskwela na ka?
Nakay pang snack unya. Nakay pang snack unya wala?
Tagaan na mo snack ha?
Pang snack ali.
Ano ka kay nanghatag mi mga bata dito.
Hmm.
Tabuelan Vines ha.
Ah.
Snack niyo ha. Amping eskwela ha.
Ah, eskwela tarong ha.
Natatandaan mo pa ba Nugit.
Sige na, kanira man, igo ra man mo ihatag sa bata.
Ano ba?
Nanghatag mig free snack mga bata ba.
Thank you.
Okay.
Thank you.
<laughs>
Thank you. Yeah, Blisa.
Salamat.
Tatandaan mo pa ba tayong dalawa ay unang makita? Panahon ng kamusmusan.
<laughs> Dong, eskwela na mo dong? Go. Naa moy pang snack. Wala. Sige, dali tagaan mo pang snack.
Taga mig snack. Ano kahadlok kay nanghatag mig free snack mga bata ba.
Ali, ali, ali. Oh, hatag mi ha. Tama na. Salamat.
Panapanahon ang pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon?
Day, eskwela na mo?
Bye. Eskwela na mo?
Hatagan ta mo kana, nagpa-free snack mi ba mga bata ba?
Ali. Ali, ali.
Ha? Paano yung pa snack niyo ha?
Ah, ali. Unya na.
Free snack na nanghatag mi mga bata ba?
Ano? <laughs> Salamat.
Are.
Tatandaan mo pa ba
Apa ini? Ali, ali. Ali, ali yun.
tayong dalawa ay unang makita?
Ano tatapli ha? Bata ba bata?
Panahon ng kamusmusan,
Ali, ali. Ay, sahog. <laughs>
sa piling ng mga bulaklak at
Ay, isa, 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 isa.
Si Indim.
halaman, doon tayo na
Kumpleto na sila? Kumpleto na ba? Oh. Salamat.
pangarap
Oy, Ben. <laughs> Salamat.
Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman, bakit kay
Inday.
Inday, eskwela mo?
Inday na mo.
Ali, taga mo pag free snack, ali.
Ano na Inday? Nami snack. Jet itlog.
Ha? Asa? Oh, Inday. Ali dyan.
Ato ni pa free snack ni Inday ha.
Pa. Dali, dali.
Tatandaan mo pa ba
Ano ba, Inday? <laughs>
Amping mo ha.
tayong dalawa ay unang makita?
Salamat.
Panahon ng kamusmusan, Sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo.
Usa niyo humno natong video, mga singgaw, nasa TPLL yung bago natong gikalingawan nga duwa. Mao ni ang PH Moba. Matik, mga singgaw, basta bago kay nga duwa, taas gyud kini sila win rate, sure ball jud nga modaog gid mo. Ug di po mo maburi, mga singgaw, kay daghan kini sila klase-klase nga duwa. Pero atong pinakapaborito ani kani yung Super Ace. O di ara, mga singgaw. Pag abot ninyo diri. Oh, kamo na bahalag pila inyo ibit. Mas nindot jud dako-dako inyong bit para dako po mugdaog. Oh, kita ginagmay lang tagod. Bita 100. Oh, spin ta. Oh, queen. Oh, ha? Oh, scatter ay. Scatter ha? Scatter oh. Scatter. Oh, di ara, mga singgaw, spin ta. Oh, king. 800. Punay pa. Yay. Yay. King. Okay na sad. 800. Punay pa. King. Heart. Ah, 600. King. Wow. Oh, di ba?
O di ba, mga singgaw, atong 100 na himong 2008, piti pa kayo sa pag-cash in ug pag-withdraw nimo, mga singgaw, dali ra kayo through GCash ra. Disclaimer lang, mga singgaw ha, bet responsibly lang. Kana lang naka extra extra nga kwarta. Ug bawal is mga bata. Unsa pa inyong gidugayan? Pag-register na. Nasa comment section ang link. PH Moba?